Yan, Harold.
Oh.
May challenge ako sa'yo. Sarap ng inuman nyo rito ah. Ano pulutan nyo?
Wala.
Ayan, sige. Mukhang paubos na rin yung iniinom nyo eh. Bibigyan ko kayo ng isang kahon. May challenge lang ako sa'yo. Ano?
Ge.
Oh, sige. Teka, teka, teka. Naka-ready na to. Naka-ready na. Oh, ayan. Na
Ayan,
Nakikita mo ba yung dalag na yan? Ililipat mo lang yan sa kabilang batya sa loob ng ten seconds. Ah, ano?
Oh. Ge.
Ge. Okay, wait lang. <laughs> Bibilang kayo. Kayo bibilang ten seconds ah. Pag sinabi kong go ah. ten seconds. Pagbilang ko, <laughs> oh! Wala pang go. Oh, ready? Oh. Oh, ready? Get set, go! Okay, one, two, three, bilang, four, five, six, seven, eight, nine, ten! Paano ba yan? Ah, paano ba yan? Wala. Mahina itong bata nyo. Paano tayo makakaisang kahon yan? Dudes! Teka. Ito mukhang mahusay ito. Lagi kong kasama sa laot to. Sanay na sanay humawak to ng dalag eh. Oh, ano? Alam mo na gagawin? Ha? Sampung segundo, kayong bibilang. Sabayan niyo ako. Sampung segundo, ilipat mo tong dalag doon sa kabilang batya. Oh, ready? One, two, three, go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten! Sayang ang walang hindi na. Eh, pwede pa rin, pwede pa rin. Woo, sayang, isang kahon.